Na.
May lahi.
Mukhang Pakistani to eh.
Looks like lang.
Half-half.
Ah, Pakistan?
Hindi.
Ano?
British German kami.
Ah, kaya pala. British pala.
Mm.
Sir, anong may paglilingkod ko sa'yo?
Sir, unang-una ito. Pag ginanon ko, parang may, oo, konting ganun pa lang.
Hmm. Konting ganun pa lang yan ah. Oh.
Ayan o.
Pag binaba mo, masakit.
Pero pag ganun, okay lang.
Pero pag palubog,
Pag ganun, okay lang. Pag palubog na ganun, ayan o.
Pagpabalik. Oo.
Parang pumupunta siya. Pag ganun, tapos,
may ground.
oo.
Okay, sige.
Tapos, yung dito, pag
Hmm.
Back pain.
naglalakad, gumagapang,
Dire.
Sayati ka rin, sa singit.
oh, hindi ko po alam kung ano.
Tapos ano siya, diretso pulikat.
Oo.
Upo ka. Hindi, ano yan, may naiipit dyan, impingement din yan. Kaya pag napapagod ka, yung muscle mo, titigas ka agad.
Mm.
Habang naglalakad po na ano, medyo mga 5 minutes na yung lakad. Parang may
Ang bilis lang nun, 5 minutes.
Oo.
umano na, may kumukontrol na.
May kumukontrol na. Sige.
So, ang nangyayari, Master, sumasakit yung dito. Yung buto natin dito.
Na parang napapagod.
Oo.
Kasi alam mo kung bakit? Makukompensate siya dahil parang poprotektahan mo to eh, didiin mo to ngayon dito.
Oo nga, parang gano'n nga.
Di ba? May masakit dito, naiilang ka.
Mm.
Ngayon, siyempre, weak to eh. Dito ka ngayon sa hindi weak. Kaso katagalan naman, yung mga to, mangangawit. Pero pag nakapahinga ka na naman, good na naman.
Yun nga. Oh, good na naman.
O, ganun lang yun, nako-compensate lang yun. O, solusyonan na natin.
Binibigay ng doktor gamot sa nerves. Wala, hindi na lang ako mahiwagang langis. Wala.
Sapaw, yun ang bibili nyo, walang aw sapaw.
Mhm.
Sakit ah. Diba?
Yung braso mo hindi mataas, di ba?
Pag ganyan ko,
Ay,
Yun, yun.
tignan mo.
May isa konti. Sige pa. Ayun na.
Isang diin lang, masakit na agad din yan.
Oo.
Mamaya wala na yan. Ibang klase yung tunog eh.
Oo, brittle eh.
crunchy nga kami, crunchy.
<laughs> Ibang klase. Dapat single-single lang sa ito. Tayo, tayo. Matagal na siguro rin itong iniinda mo, sir eh.
Siguro mga hindi ko
Okay po.
na matandaan kung gaano katagal.
Hindi mo na matandaan. <laughs>
Basta mula nung para ka na stiff neck, maano yung gising mo, yun, nag-umpisa yun.
Oo, ganun.
Okay, relax lang.
Tama kanina, bawal lang ganunin. Susubukan natin diinan. Okay? Higa kang patihaya. Yung sumaysingit mo naman. Mamaya, pag singaw nung natanggal yung kasi ano eh, natanggal na yung compression, pwede mo nang ganun-ganunin yan. Okay, relax lang.
Bangbang pa?
British pala to si Sir. Half British German.
Mm. Half Ilocano.
Yun ang matindi. Yun ang pinakamagandang lahi eh.
Yung mother ko, Ilocano po.
Oo. Relax lang.
Ako.
Hindi masakit?
Alright.
Ay, masakit, sir.
Sige, sige. Lambutan mo lang. Lambutan mo lang. Sige, sige, sige. Sige, lambutan mo lang. Sige, ibigay mo. Sige, hayaan mo siya masaktan. Sige. Sige. Sige, ibigay mo. Sige, sige. Ganyan di, may naipit kasi ano yan dito. Kailangan yan, ibigay mo masaktan ka. Pagka ano nun.
Sakit.
Relax lang. Lambutan mo lang. Isa pa. Dapa ka.
Halos parehas kami ng sakit niyan eh.
Relax na. Roy, massage mo muna to si Bossing.
Hindi lang kayo nakabook. Pansinin nyo, ang daming nakapila. Diba? Tihaya. Kailangan talaga tiyagaan lang.
Sabi ko nga sa kanya, hindi kaya sasagot din niya.
Tiyagaan lang. Tawag lang kayo ng tawag. <laughs> Ganun lang.
Tumatawag daw siya, hindi sinagot.
Taas mo yung balakang.
Ay, hintayin mo lang, sabi ko.
Kasi pag inaway niyo yung admin, ay, tignan,
Hindi naman.
Sabi ko nga sa kanya eh.
mamarkahan niyang number niyo, <laughs> mamarkahan niyang pangalan niyo.
Hindi pwedeng mag-aano ka dyan. May ginagawa rin yan. Sasagot yan.
Oo. Tsaka, yan.
Lalo kang di papansinin pag nagalit ka dyan.
Relax lang. Inhale. Exhale. Dati, naka-experience na kami. Siyempre, uy, dyan ka lang. Naka-experience na kami. Siyempre, yung iba in pain, mga matatanda na ano. Kagaya ni sir, mainit din ang ulo.
Mm.
Minumura yung mga admin ko.
Ay, hindi naman.
Ah, hindi naman.
Kaya nag-voice out ako. Sabi ko, mas magtatampo kasi mga admin.
Nanood na lang ako. <laughs>
Minsan hindi natin kayang i-accommodate lahat eh.
Mm.
Libo yung ano, nakabook. Ginagawa na, eh siyempre, 30 lang tayo a day, 25 minsan. Pagka hindi maganda pakiramdam ko, minsan nagbabawas ako 25.
Mm.
Siyempre, eh kung ang pasok ng ano, ang pasok ng mga nagbubook sa isang araw, 1,000. Paano ko kayo ngayon? Lahat gusto pa naman, gusto lahat mauna. Di ba? Lahat gusto mauna. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Follow up lang kayo ng follow up. Sir, meron na ba? Meron na ba? O yun, ganun lang.
Eh, sabi sa kanya, okay na may schedule ka, may address na lang iniintay mo eh. Sabi ko sa kanya eh.
Ayun pala eh.
Oo, high blood.
Ano kasi yan, sir, ganito. Hindi, mga ka-3M, hindi namin agad binibigay yung exact location. Kasi may mga instances, Friday pa, Lunes pa lang ngayon. Binigyan namin na ano, pumunta na kagad, Friday pa yung ano, Lunes pa lang ngayon.
Mm, mm,
Nagpatong-patong dito, kaya ang ginagawa namin, hindi talaga stricto kami sa address.
Wala pang ano.
mm.
Wala pang confirmation.
Oo, talagang ibibigay namin yan basta nabook na kayo. Kasi yung iba nagwo-walk-in. Kawawa yung mga ano eh. Tapos magwo-walk-in galing pang Davao. Paano ko pauwiin?
Naku. Oo, di unahin niyo na yun.
Oo.
Mm.
Maapektuhan kayo mga nakabook.
Mm.
Yung iba nagre-reklamo rin sa akin, Master, eh hindi naman nakabook yan eh. Oo, ngayon.
Mm.
Siyempre, haba ng pila. Kaya hanggat maaari, yung exact location namin, pag nabigyan na kayo na ano, kasi minsan nag-a-advance kayo eh.
<laughs> Saka gusto kong mauna.
<laughs> Oo, lahat kasi gusto mauna. Eh siyempre, hindi lang kayo yung gusto mauna, mayroon pang iba.
<laughs>
<laughs> Kaya nagpapatong-patong.
Oh, mga katrayo, manood na lang tayo.
Yun. <laughs> Roy, dun, hawakan mo sir. Relax lang sir ha. Yan, lambutan mo na, sige. Sige, maririnig yan. Sige, lambutan mo na. Yeah. Okay. Okay, tagilid ka pa ganon. Yan.
Niyakap na yung hita mo, ah.
Ano yung ano, Roy? Oh.
Kulang yata ginanon mo, Master, ah.
Depende kasi yan sa kaso.
Mm.
Siyempre,
Ang dami kong napanood pero hindi ganun.
patatamaan natin ang mga kung saan talaga yung ano, para ma-address lahat. Kumbaga, ma-address yung nirereklamo mo.
Mm.
Kulang-kulang 1,000 na yung pinapanood kong video mo.
Ba, 8,000, may pitong, may 7,500 ka pa. <laughs> 8,600 ata yung video ko.
Araw-araw, Diyos ko.
Relax lang. Okay. Upo ka, sir. Upo ka. Upo ka dyan.
Namula ka na, oh. Pumugi ka lalo.
Lumabas lalo yung pagka-foreigner ni sir. Parang uminom ng beer. Pero yung punto ni sir talagang Ilocano.
Mm.
Saan kayo, sir? Sa North?
Down yan, sir.
La Union. Oh, yuko kang pa ganon. Tignan mo kanina. Oh. Hindi, yung yuko.
Ayun, ganun.
Bali.
Ganon, sige. Ganon, oh. Yun, oh. Sige. Oh. Wala.
Yeah.
Oh. Tama na yan.
Dami ba sir?
Basit. Dito sa kabila. Dito sa taas.
Ito yung mas.
Okay, sige, sige, sige. Diyan ka lang. Meron pa rin maliit. Pero yung kaninang...
Kanina.
Ana.
Ayan.
Ito sa mga muscle na to, normal lang to. Nasasalo talaga ng pain yan. Yung supraspinatus muscle natin, talaga yan, oh. Sumasalo ng spasm pag may problem tayo sa leg.
Parang sumobrang ano eh. Sumobrang stiff neck eh. Hindi.
Nadali ka ba ng stiff neck noon?
Parang ganun, master.
Tulog. Palitan mo lang yung unan mo. Pagka...
Dalawa kasi unan kong ano eh.
Baka ang unan mo, dito lang. Pasaluhin mo to.
Mm.
Kailangan hindi puro leeg kasi mababanat yan. Tapos 5 oras ka nakahiga ng pag ganon. Ang gagawin mo naman, pahigaan mo tong konti. Okay, alin yung inaangat mo na hindi pwedeng ibaba? Ito? O, angat mo. Sige. Angat mo. O, baba.
Ayan, okay na.
Oh, naibaba na.
O. <laughs> Hindi natin na-testingan na pero si Mrs.
Okay. Okay na.
lang nagsabi.
Hmm.
Ayos na. O, dito.
Pag-angat niya kanina doon, nakaganyan na lang. Oh, huwag na ibaba. Sabi ko kanina. <laughs>
Oh, yung singit mo, tingnan mo, oh.
Ano ba?
Oh. Malalaman mo na yan pag naglakad kayo, oh. May matitira dyan, possible may matira kaunti. Pero,
Pero yung, tingnan mo nga.
tingnan.
Pero narinig mo pag, oh, wala na, no? Lagotok.
Meron po konti.
Hindi, yung dito ko lumagatok eh.
Ah.
Oh, wala na, oh.
Hmm.
Oh, wala na. <laughs>
Nung ano,
Ba't kaya ganun kami ano?
master, nung ginanon ko, pinaparinig ko sa kanya.
Na-dislocate eh. Mm. Tug, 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 tug. Malakas yun kasi malaki
Ganun, malakas.
Mm, sa may gan'to nga.
yung joint to. Malaki.
Iba yung tunog eh.
Hmm.
Tug, gagano.
Parang may bass. Ah, wala, oo.
Wala na, oh.
Oh, wala na.
Oh, wala na.
Oh, wala na. Oh, sino may kasalanan ngayon yan?
Parang may bass.
Sino may kasalanan?
Ngayon, Twitter na lang.
<laughs> Okay.
Buset.
Okay, wag lang maliligo today ha. Okay, sige.
Di ba?